Maine Mendoza nagsalita sa kumakalat na relasyon nila ni Bossing Vic Sotto. Alden Richards, respeto. May mga kumakalat na namang balita ngayon ay ang tila pag-uugnay kay Maine Mendoza at kay Bossing Vic Sotto. Ito daw ay merong relasyon at tila nagkakalabuan daw si Bossing Vic Sotto at si Pauleen Luna. Ngunit isa na naman ito mga fake news. Talaga nga namang napakalakas na ng pangbabash ngayon at paninira ang ginagawa ngayon kay Maine Mendoza at Alden Richards. Tila wala naman kasi talagang kaalam-alam sila Maine Mendoza na magagawa ito ng mga bashers na paghinalaan siya at si Bossing Vic Sotto na merong relasyon dahil alam naman natin kung sino ang asawa ni Maine Mendoza. Kaya dapat ay huwag paniwalaan ang mga ganitong balita, lalong-lalo na ay marami pang nadadamay. Huwag basta paniwalaan ang talagang mga imposible na mga balita. Paano ba naman magagawang ligawan or magkaasawa si Bossing Vic Sotto na si Maine Mendoza pa? E alam naman natin na napakasaya ni Vic Sotto sa kanyang pamilya ngayon na si Pauleen Luna at ang kanyang mga anak. Kaya dapat ay huwag paniwalaan ito dahil isa lamang itong taktika para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang napapanahon na nga ang talagang paninira kay Alden Richards ay sunod-sunod na. Kung mapapansin nyo, ay talagang hindi kataka-taka na sirain si Alden Richards ngayon dahil napakarami niyang proyekto, movie, TV shows at iba-iba pa. Ngunit magtataka kayo, bakit pati si Maine Mendoza ay nadadamay na ang show lang niyang ginaganapan ay Eat Bulaga? Hindi ba kayo nagtataka? Talagang alam natin na totoo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, na kung sisirain nila ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza ay mapababagsak nila si Alden Richards at sa gayon ay hindi tatangkilikin ang mga proyekto ni Alden Richards. Kaya dyan mo makikita ang koneksyon kung bakit pati si Maine Mendoza ay nadadamay sa mga pambabash at paninira patungkol kay Alden Richards.
Ayon kay Nanami, bakit ganon ang tanda na ni Bossing Vic Sotto? Bakit makikipagrelasyon pa siya kay Maine Mendoza na alam naman niya na talagang mag-asawa na si Maine Mendoza at Alden Richards? Siya pa nga ang nagsabi dito na talagang kinasal na si Maine Mendoza at Alden Richards at nagpapatotoo dito ay meron na silang anak. Yan talaga ang unang bungad ni Bossing Vic Sotto dati. Bakit ngayon ay susulutin niya pa si Alden Richards kay Maine Mendoza? Nagkakamali ka dyan, Nanami. Gaya nga ng sinabi ko, hindi totoo ang relasyon ni Bossing Vic Sotto at Maine Mendoza. Dahil alam naman natin na talagang magkatrabaho lang sila at hindi kayang gawin ni Bossing Vic Sotto na magtaksil kila Pauleen Luna at sa kanyang tunay na pamilya. At alam din natin na hindi rin ito magagawa ni Maine Mendoza. Dahil talagang si Maine Mendoza ay kitang-kita mo naman na napakabait, masunurin, at talagang merong pinag-aralan. Kaya wag mong isipin na talagang nagtataksil si Maine Mendoza sa kanyang asawa dahil ito ay hindi totoo at ito ay pangbabash lamang at paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ngayon. Ayon naman kay Master Jack Lero, ang dami ngayong naninira kay Alden Richards, lalong-lalo na ang pag-uugnay sa kanya kay Kathryn Bernardo at iba pang mga babae na alam naman kasi natin na si Maine Mendoza lamang ang kanyang mahal. Ngunit bakit pinag-iisipan ng masama si Alden Richards at napakarami pang inuugnay na babae sa kanya? Ngayon nga ay sunod-sunod na pag-uugnay ng pangalan ng babae ang narereto sa kanya. At hindi lang yon, pati pa sa ibang mga larangan ay talagang maraming nagkakagusto at kinikilig kay Alden Richards. Kaya dapat ay matigil na ito. Tama ka dyan, Master Jack Lero. Gaya nga rin ng nasabi ko, kung si Alden Richards ay isang matalino, mayaman, gwapo, higit sa lahat napakataas ng respeto sa industriya, ay talagang maraming manggagamit sa kanya. Marami ding magkakagusto ng tunay. At higit sa lahat, marami ring mang-aagaw sa kanya sa kanyang relasyon. Kaya hindi na rin ito nakapagtataka dahil talagang gustong-gusto talaga ng mga babae si Alden Richards at hindi na ito maiiwasan. Ang dapat pagtuunan ng pansin ay ang paninira sa kanya dahil iba ito sa pagkakagusto ng mga babae, ng mga pan sa kanya. Ang mahirap dito ay ang pabagsakin si Alden Richards ng kanyang mga bashers na alam naman natin na talagang matagal nang ginagawa ito, ngunit hindi nagtatagumpay. Yan kasi ang tunay Na balak ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. At yan ay pabagsakin lamang sila, wala nang iba. Dahil na rin ito sa nasasapawan nilang mga idolo. Kaya kung ako ay iyong tatanungin, dapat nga ay matuwa tayo dahil maraming nagkakagusto kay Alden Richards. At dahil matuwa tayo dito na hindi niya lahat ito pinapatulan. Yan ang dapat nating tandaan na kahit marami nagkakagusto kay Alden Richards ay iisa lamang ang nasa isip at puso nito. At walang iba yan kung hindi si Maine Mendoza. Dapat nga rin kasi na magsanay na si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga pambabatikos na ginagawa sa kanila. At hindi na rin sila dapat naaapektuhan dito dahil simula pa lamang ng 2015 ay talagang napakarami na nilang bashers. Talagang na-intensify lang ito nang makasal sila sa kalyeserye at sa tunay. Kaya hanggang ngayon ay dapat ay alam na nila ang gagawin nila sa hindi nila pagpansin sa mga bashers, sa mga fake news na kumakalat, lalong-lalo na ito ang napakabigat na paratang kay Maine Mendoza. Dahil sa bandang huli ay si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang magkakaintindihan. Susunod na lamang dito ang buong AlDub Nation na alam natin na sa una pa lang ay nakasuporta na sa kanila at kailanman ay hinding-hindi sila iiwan nito. At mas mataas ang tsansa na gumawa ng paraan para pagsamahin muli sila sa TV man o sa movie.
I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in. I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in, let me in, baby. In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call.